Gusto kong simulan gaano kasakit yung nararamdaman mo sa nangyari.
Hindi ko po ma-rate eh. Tagos eh, tagos. Sabi ko nga sa kanya, kaya, handa naman ako maghirap.
Mm.
I-deliver mo lang yung bata tapos kung di ka pa satisfied, iwan mo sa akin tapos ako mag-alaga. Kung gusto mo puntahan, puntahan mo. Kung ayaw mo puntahan, huwag.
Mm.
Sabi ko ganun. Okay na nga kami dun. Nag-uusap na kami. Tapos pagdating ko rito ulit, biglang nagbago na naman isip, di daw talaga niya kaya. Ano, parang gumuho na yung ano ko. Yung mundo ko. Parang feeling ko na wala na yung pangarap ko.
Mm.
Bakit ito nangyari sa buhay ko? Sino ba may gusto mamatay ng anak? Ba't ganun yung nangyari? Okay naman na kami. Tapos biglang may panahon din na naka-question ko si God eh.
Mm.
Minsan, nagsasalita ako mag-isa. Nakikita naman din ako ni Mama eh, pag ganun.
Eh eh
Kasi ang dami ngayon na ano, yung kabataan ngayon, mapusok na.
Yes po, talagang dapat hindi po sila gano'n.
No? Mm.
Yun nga po yung aking pinoproblema din yan sa ngayon, sir. <laughs> Kasi nga po yung
Bakit to? Hindi matayo si nanay eh. Oh.
hindi kasi nga po sir, yung anak ko nga po, kasi nga yung binata nakabuntis nga po yan, 18 years old yung girlfriend niya, nag-aaral pa ng senior high.
Mm.
Nabuntis siya 6 months na ngayon. Eh, ngayon parang oo, mag-graduating na nga ng ngayong April sana, eh, laki na rin ng tiyan, 6 months na.
Mm. Senior high. Nako.
Pero sa akin naman ay sabi ko nga, pero matagal na yan sila mag-girlfriend, 12 years old pa lang yang babae, girlfriend na niya yan.
Ah, nako.
So ngayon nga nagkamali.
Ha? 12 years old?
Mm.
<coughs> Diyos ko po, Maria Jose.
Naging sila tapos yun nga, ngayon nga siyempre sa ano, ginagawa ng ginagawa, nagkamali na, ayan nabuntis na. Ngayon ang problema.
Ibig sabihin, may nangyayari na sa ganong edad. Gusto kong simulan gaano kasakit yung nararamdaman mo sa nangyari.
Hindi ko po ma-rate eh. Tagos eh, tagos. <clears throat> Hindi ko nga po maintindihan yung sarili ko kung saan.
Mm.
Actually, marami akong pagkukulang pero tanggap ko naman, pero sana dapat naintindihan niya rin yun eh. Sabi ko nga sa kanya, kaya, handa naman ako maghirap.
Mm.
I-deliver mo lang yung bata tapos kung di ka pa satisfied, iwan mo sa akin tapos ako mag-alaga. Kung gusto mo puntahan, puntahan mo. Kung ayaw mo puntahan, huwag.
Mm.
Sabi ko ganun.
<clears throat> Bale, sacrifice ko na lang yung gusto niya talaga na free siya. Malaya siyang gawin yung ano niya, sabi niya may pangarap kasi daw siya. Tsaka breadwinner kasi siya, naintindihan ko naman yun. Bale, binigyan ko siya ng offer na ano, kung gusto mo talagang ganun yung setup ng buhay mo, okay lang naman. I-deliver mo lang yung bata. Ako mag-aalaga, ako magpapalaki. Kung gusto mo puntahan, puntahan mo. Okay lang naman sa akin.
Hmm.
Papakilala pa rin naman kita sa atin, sakali. Okay na nga kami dun. Nag-uusap na kami. Tapos pagdating ko rito ulit, biglang nagbago na naman isip, di daw talaga niya kaya. Ano, parang gumuho na yung ano ko, yung mundo ko. Parang feeling ko na wala na yung pangarap ko.
Hmm. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Huwag mo na lang banggitin yung pangalan.
Kung ano man yung naging desisyon mo sa buhay mo, sana maging masaya ka at saka di mo pagsisihan yung lahat. Halos gabi-gabi ko iniiyak to simula nung malaman ko eh. Hanggang ngayon, kahit labag sa loob ko yung nangyari, respeto ko pa rin naman yung desisyon mo. Pero, ayun na yun eh. It is what it is. Patawad din sa mga nagawa kong mali, pagkukulang ko. Alam ko madami pero eto na eh. Gusto kitang pigilan pero sa nangyari wala na akong magagawa. Tatanggapin ko na lang kahit masakit. Yun lang. Yun lang naman, wala naman akong ibang gusto. Gusto ko lang naman din maging masaya siya sa naging desisyon niya.
Hmm.
Yun lang yun. Okay na ako doon. Pero kung sakali may paraan pa para mabalik ko yung oras, hindi ko na sana hinayaan maging ganito eh. Yun lang.
Kung naririnig ng baby mo, kung hawak mo lang siya ngayon, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Gusto ko lang humingi ng tawad sa kanya kasi hindi ko nagampanan yung role ko bilang daddy sa kanya.
Hmm.
Hindi man lang ako umabot sa point na nahawakan ko siya.
Yun lang, patawad. Sana kahit di niya nakita yung mundo, maging masaya pa rin siya. Kung nasan siya ngayon, yun lang naman.
Kasama po natin ngayon si Kuya Kenneth, anak po ni Nanay Joven, na nakilala ho namin kanina. Sobrang nag-aalala si mama mo. Kaya sabi niya kailangan yata ng anak ko ng counseling. Tsaka nag-aalala siya kasi parang nakwento mo sa kanya na papalaglag yung baby. Parang na ano pa nga siya, parang nahiya siyang ano. Pero ang ano niya, baka daw dumating sa oras na ipalaglag yung bata. Nangyari na nga, na nalaman natin ngayon na hindi pa alam ng mama mo. Gaano kasakit yung kay mama mo kasi sabi niya nga, kahit ako na lang sasalo sa bata.
Yun na nga po, binigyan na nga po siya ng offer ni mama din. Na kung di talaga niya kaya magkaroon ng baby sa tabi niya habang ginagawa, tinutuloy niya yung pangarap niya, sa amin muna. Ganun na rin naman yung in-offer ko sa kanya eh, pero sarado kasi utak.
Hindi mo kayang sabihin kay mama mo?
Actually, nasabi ko na sa kanya yun, pero lasing kasi ako nun eh. Sabi ko sa kanya, huwag na kayong makialam kasi wala na eh, wala na akong magagawa. Kung nakikita niyo akong ganito, nagluluksa lang ako.
Ah.
Normal lang magluksa sa nawalan ng nawalan ng anak. Pero tingin ko gets niya na yun.
Hindi niya naiintindihan kasi inaano niya baka daw ipalaglag, matuloy malaglag yung bata.
January 1 nga sana, bababa ako dun eh, sa Pasig.
Hmm.
Kaso 26, last chat namin, wala na, alam ko na. Hindi na ako bumaba. Tapos sabi ko kay mama, yun na, bumaba sila ng Pasig, sabi ko, huwag niyo nang puntahan si Hana.
Hmm.
Huwag niyo nang puntahan yung girlfriend ko kasi wala na kayong magagawa. Tapos na eh.
Hmm.
Hayaan na lang natin. Hayaan mo na lang ako. Makaka-move on din naman ako. Sabi kong ganyan. Hindi niya rin siguro inintindi yun kasi may mga iba siyang inaasikaso.
Hmm.
Or nawala lang sa isip niya. Nagsisimba kami parehas. Ako, bali ako yung nag-akay sa kanya sa church na yun.
Hmm. Hmm.
Kasi nakilala ko siya, hindi siya malapit kay God. Bali,
Hmm.
siya yung type na sumasama-sama sa tambayan ng, pero malapit lang din naman sa kanila. Yung mga nagpupuyat sa kalsada kasi tabing kalsada yung bahay nila.
Hmm.
Ganon, maraming mga kasama. So, nakay ko siya sa church namin.
Yung sa Antipolo yun.
Hmm.
Okey naman, medyo umokey naman kaming dalawa. Tapos siya na nga yung umabot na nga sa punto siya na yung nagyayaya sa'kin, eh.
Hmm.
Ang problema ako naman yung nawala sa linya.
Hmm.
Kasi eh, 'pag nandun kasi ako sa bayan, bawat galaw pera, 'di ba?
Hmm.
Bawat galaw pera. Hindi naman ako umaasa kasi sa mama ko, eh. Hindi naman ako ibig sabihin lahat ng needs ko hinihingi ko sa mama ko, eh. Ako yung kumukuha nun para sa'kin. Tas may girlfriend ako, ako din nagpo-provide kahit papaano.
Hmm.
Pero hindi naman gano'n kalaki. Mga panggala-gala namin, pangpunta-punta dun, punta dito, ako nagpo-provide nun. So, kailangan ko magtrabaho kahit Linggo, meron akong work.
Hmm.
Hanggang sa nawala na ako sa linya, hindi na ako nakakapag Sunday service.
Ba't natalo ka? Sa tingin mo ba't nawala yung laban mo, yung connection mo kay God?
Hindi ko rin siya ma-explain, eh, pero parang feeling ko kinain ako ng sistema, eh. <laughs>
Hmm.
Kasi nung time na yun, nagda-drive ako ng Bajaj RE sa Antipolo, sa marami nun, eh.
Hmm.
Driver ako. So, puyat ako nun, gabi, kasi gabi ako alive, eh. 'Pag araw tulog ako.
Hmm.
Tapos may mga binabayaran akong utang na utang utang ko na ginastos ko kung saan. Hanggang sa naubos na yung oras ko, kinakain na ng kinakain yung oras ko sa sarili ko, kinakain na ng trabaho.
Hmm.
Tapos nawawala bigla na lang din ako nawala sa line, eh. Nawalan ako ng drive sa sarili ko, eh.
Yung focus.
Pati yung girlfriend ko nga no'n napapabayaan ko na, eh.
Hmm.
Nung time na yun, 5 years, 4 years kami. Pero nahilot naman. Hanggang sa ayun na, napadpad ako dito. Furniture naman diyan. Okey naman kami.
Ilang taon ka nung nagsimula sa pagtatrabaho?
12 years old ako.
Kasi ano, eh,
Construction.
di ka nakapag-aral, 'di ba? Grade ano nga?
Grade 7.
Grade 7.
Nakapag
Nahinto ka dahil yung background daw kasi niya nalaman ko na kay mama niya. So, iniwan sila. Ilang taon ka nung iniwan kayo ng papa mo?
8 months.
8 months. Gano'n ka pa lang pala kabata.
Mm.
Ka-baby.
8 months. Ibig sabihin naging talagang nahirapan din palang mama mo, no?
Actually, wala si mama nung lumalaki ako.
Kay lola mo.
Opo,
Kasi ang lola mo daw pala yung nag-ano sa'yo, ano? Okay, naging mahirap din pala yung ano mo, childhood ano mo, no? So 12 ka, nagsimula ka na magtrabaho pala.
Mm.
Ano yung naging trabaho mo nun?
Construction, tagahalo ng semento.
12?
Dito lang naman yun sa mga tito ko. Parang pinag-aaralan ko kung paano ginagawa hanggang sa 16 years old ako, 15 years old.
Hmm.
Na nasabak na ako sa mga kagaya sa Pasay, yung mga ginagawang buildings dun.
3 years ka na gano'n? Hmm.
Labor ako dun. Hanggang sa nag-17, construction pa rin. Nag-18 ako, napunta naman ako sa retreat house, yung pari naman yung amo ko.
Hmm.
Hanggang sa napunta naman ako sa Mulberry Farm.
Hmm.
Madami na rin akong pinasok na ano, tapos janitor. Months lang din naman ang inaabot ng trabaho. Hanggang sa naging mason ako.
Hmm.
Construction ulit. Nung nag-pandemic, nawala na naman ako sa linya kasi pandemic.
Hmm.
Tambay na naman. Hanggang sa napunta ako sa ano, sa paggawa ng gitara dito sa De La Paz.
Hmm. Ang dami mo nang napasok na trabaho.
Yung
Gitara tapos?
ta's nag-ano na ako, naging driver naman ako noon after nung gitara.
Hmm.
Oo. Naging driver naman ako ng Bajaj RE. Sa pagtaas nun, ito na, ito yung last, yung furniture na 'to.
Ano yung pinaka gusto mong naging trabaho mo sa lahat?
Pinakagusto ko sa music, yung sa gitara.
Hmm. Ba't mo iniwan? Or pinalis ka?
Hindi naman, nagkaroon lang din talaga ng ano yun, ng hindi ko alam, parang inggit ba o ano. Parang siniraan ako.
Hmm.
Tapos nagpaparinig na sila na ano, ganito ganyan, alis ako. Ako na nagkusa umalis.
Hmm.
Kaysa makisama ko dun sa mga tao na katrabaho ko tapos may agam-agam pala sila sa akin.
Hmm.
Ganun. Ako na kusa.
Hindi rin biro yung pinagdadaanan mo pala. Nakakausap mo si papa mo?
Taon na rin yata ay. Last year yata yung wala, nasa Pasig siya.
Nandito siya sa lugar na to? Hmm. Pero nung huli kayo nag-usap, okay naman kayo?
Kasama ko siya sa construction sa Pasay nakaraang taon.
Ano yung plano mo ngayon, Kuya Kenneth? Gusto kong malaman.
Plano ko,
Hmm.
Hihintayin ko na lang siguro maayos yung pakiramdam ko. Yung parang feeling ko kasi may kulang sa akin eh.
Hmm.
Ang gagawin ko na lang, pupukusan ko muna yung trabaho ko. Yung bibisi-bisihan para mawala yung, di ko alam kung trauma ba yun o ano. Basta merong pain sa puso ko na kahit anong iwas kong isipin tuwing matutulog na ako, paghihiga ako, bumabagabag siya sa akin.
Hmm.
Parang minumulto ako, gano'n.
Hmm.
Hintayin ko na lang siguro mawala yun. Tsaka wala akong planong pumasok ulit sa relasyon hangga't di ako maayos.
Tama. Maging ano ka muna, i-ready mo muna yung sarili mo.
Ayoko, sabi ko nga sa sarili ko, ayoko nang maulit yung nangyari. Kasi hindi ganun kadali. Pag nagpe-pray nga ako, sinasabi ko na lang, Lord, ikaw nang bahala sa akin. Hindi ko na kasi alam gagawin ko eh.
Hmm.
Maligaw na ligaw na ako eh. Turo mo sa akin yung tamang daan. Yun lang. Iiyak konti. <laughs> Gabi-gabi.
Tama yung kanina. Bahala ka na po sa akin. Lagi mo siyang kausapin. Lagi mong ilalagay dyan. Kasi pagka nawala dyan, si God sa buhay natin, magugulo. Yun lang masasabi ko. Basta nawala ang ating Diyos sa puso natin, magugulo ang buhay natin. Yung ano natin, kaguluhan natin na yan. Alam ko may reason at purpose si God kung bakit nangyayari yan. Diyan tayo pinapatibay.
Hindi ko alam yung gagawin ko pero bakit nangyari siya. Tsaka may plano kami. Malinaw na yung usapan. Tapos bakit ito yung nangyari? Hindi ko naman to ginusto eh. Bakit ito nangyari sa buhay ko? Sino ba may gusto mamatay ng anak? Ba't ganun yung nangyari? Okay naman na kami. Tapos biglang may panahon din na naka-question ko si God eh.
Hmm.
Minsan, nagsasalita ako mag-isa. Nakikita naman din ako ni mama eh, pag ganun. Hindi ko maintindihan yung sarili ko. Sabi ko, kailangan mangyari sa akin to, Lord? Malapit naman ako sa'yo ah.
Hmm.
Since nung baby pa ako kasi lumaki ako sa lola ko. Yung lola ko talaga, ano yun, tawag dito, yung lagi nagdadasal, religious.
Hmm.
Nakikita ko siya. So yun yung na-adapt ko na every time may problema, tatawag ka lang sa Diyos. Kahit pag may blessing, pasalamat ka sa Diyos. Normal na sa akin yun, ginagawa ko yun halos buong buhay ko eh.
Hmm.
Eh, ngayon, may dumating sa akin na parang ito na yata yung pinakamabigat na problemang kinasangkutan ko. Naka-question ko na si God, bakit kailangan mangyari sa akin 'to? Hindi mo naman yata ginusto 'to, eh. Eh, bakit gano'n nangyari? Kaya napagulo ng isip ko. Sabi ko, kayo na bahala sa akin. Di ko alam mangyayari sa akin bukas. Di ko alam magigising pa ako mamaya pagtulog ko ngayon. So, ikaw na bahala sa akin. Ikaw na rin bahala dun sa blessings na naudlot. Ikaw na rin bahala dun sa mga nakapaligid sa akin.
Hmm.
Wala na, inisip ko na lang, ito na yun eh, ano pa magagawa ko? <chuckles>
Anong naramdaman mo nung sinabi niyang wala na?
Di ko alam yung nararamdaman ko, parang feeling ko nanliit ako na sobra.
Hmm.
Parang hindi na ako yung Kenneth na malaki kasi pangarap ko eh, kahit di ako nakapagtapos ng pag-aaral eh.
Hmm.
Kaya kung ano-anong trabaho ang pinapasok ko eh. Kasi hindi lang naman, ang dami kong gustong gawin sa buhay. Isip ko nga nun, baka ito na yung ano eh, susi eh. Ito na yung, pag andyan na yung anak ko, baka lalo pa akong gumaling sa buhay eh.
Kasi pa Oo.
Kaso, nung nangyari yun, pakiramdam ko, wala na. Sarado na yung pinto para sa akin, parang gano'n. Hindi ko alam, hindi ko naintindihan yung sarili ko nun. Hanggang sa nilunod ko yung sarili ko sa ano, alcohol.
Hmm.
Nagmaoy, nakita ko ni mama. Ayun, nalaman niya. Kaya siguro kumontak siya ng kayo. Or,
Hmm.
pero sinabihan ko si mama nun, wag na sana kayo makialam kasi okay na eh. Tatanggapin ko na lang, wala na akong magagawa kasi.